Ayan, magandang hapon mga kagwapo natin dyan. Nandito po tayo. At papunta po kami dito sa aming uh, tutulungan yung dat yung pinunta namin noon. Yan o. Ayan. Papunta po kami mga gwapo, naglalakad. Kasama si Maayon Vines. Ayan. Si Laray ni Mayang.
Hapon gali da simo, ari kami ari kami di subong nagbalik kay may isa ka tawo nga may bulawanon nga tagitusuon nga para magbulig diri simo liwat. So ini may isa ka tawo nga hindi lang gusto i-mention nga para ibulig diri simo. So kamusta man diri nong ang inyo nga pangabuhi? Di sa ano sa inyo pang adlaw-adlaw.
Ari sa Kaluoy Dos, ari. Uh, okay, okay pa man.
Ang imong uh, gamin, di ba ambal nila kuno may sakit ikaw diri mo.
Hmm.
So maintenance ikaw sa bulong.
Yara.
So pila ka bilog ang imong mga kabataan?
Bali ga lima ini sila kabilog.
Mm. So may wala ka obra sa na, wala ka man pangitanaan.
Why kay may sakit ako.
May sakit ikaw.
Hmm.
Oo. Ay, ang imo sa ang imo misis no, uh, kamusta?
Ato sa sa Manila na kuno lakat.
Mm. So siya lang naga ano sa inyo, naga naga kuan sa inyo pangabuhi.
Hmm.
So
Suporta.
naga sa nagasuporta sa inyo pangabuhi, nagasuporta sa inyo pangabuhi kamo.
Oo.
So ini nga bulig nong halin ni sa sa katawo nga nagbulig man sa amon. Ang iya bulig sa amon, ginbulig man namon para magpakadto di sa inyo kay gusto man niya magbalik diri sa imo.
Hmm.
So hindi na namon sila ipag i-mention ko sino na sila. Kay ginabuligan nila kami subong sang ilaman masarangan kag sa amon mga masara- masarangan man kay siyempre may ara man kami nga iban nga bululigan pa. So ini nga bulig ginbalik gid namon di mo kay gusto niya balikan ikaw dire.
Hmm.
So ari nong may gamay di nga para gid sa inyo pang adlaw-adlaw. So
Salamat mo sila salamat.
so mo gusto ko lang i-ambal siya kung ano man ambal mo siya eh, gusto mo lang magpasalamat siya. Pasalamat.
Sa nagpadala gali sa ako ng kuan, damo-damo gid nga salamat sa iya. Kaysa siyempre way makakot trabaho daan.
Tapos ang imong ah, mga bata gagmay pa.
Gagmay pa ako mga anak.
Mm. Tapos may sakit ka pa.
Hmm.
Tapos gamitin na ka mga bulong. Ang may mga resita ng mga bulong mo ara pa.
Hmm. Way na kan bulong lang ari din nagka kuno, naka
So pwede na mo, pwede na mo malantaw.
oh, dira.
Ari na nagbalik kami di, kami ari kami di nga ihatag si mo gamay lang ninong. Sa pangadlaw-adlaw yun na na diyo.
Ari may bugas ka pa din diri no. So ma, ma ano mapapicture lang kami sa inyo.